Napakasarap at napakasustansyang inumin.
Ay, sorry yung sound mo.
Sugar-free din ito dahil stevia ang sangkap nito. Best Juice Health Drink.
Okay na po.
Tulong na pampatalino, pampalakas at pampasigla. Masarap ay para sa buong pamilya.
Magandang umaga po. Ako pa rin po si Santino Latorena in behalf of Mr.
Mabibili sa mga butika at
Adrian Rosales and Romeo Mataak and Dave Bautista. Live pa rin po tayo ngayon dito sa Marinduque News at andito pa rin tayo sa Tan Jinang Store. Pasensya na po, nagkaroon po ng connection interruption. So babalik po tayo sa loob para makita or ipakita sa mga tao kung saan nakalagay na shelf yung product ng BestCaffe. Kasama ko pa rin po si Sir Neil Villaruel sa araw na ito. Kaya halika na po at mamili na po tayo sa loob. Ayan si Sir Neil at pupunta na kami sa loob. Hello ate, good morning po. Ayan, naka-uniform pa si ate oh. So dito kami sa Tan Jinang Store. So ito yung tindahan nila ano. So pumunta lang kayo sa bandang, pagpasok niyo ng gate, bandang kaliwa. Ayan, at ayan, hahanapin namin ni Sir. Pupuntahan namin yung kanyang shelf. Ayun. Ayun. So mga kababayan, madali lang itong makita dahil nandito lang ito sa shelf na ito. At andito si Sir Neil. Ayan. Sir Neil, good morning po ulit. Ayan. Ayan. So makikita nyo po dito yung mga kahon-kahon ng mga product ni Sir, ang Best Juice at BestCaffe 8 in 1 Coffee Mix. Sir Neil?
Ayan, magandang umaga po ulit. Nagbalik ulit kami. Dito po kami sa loob ng Tan Jinang Store sa bayan ng Boac. Napakagandang balita po, ano? Dito po pala sa tindahan na ito ay napakamura nating mabibili yung ating BestCaffe. Mas mababa kumpara sa ating suggested retail price dito po sa Tan Jinang. So, pumunta lang po kayo dito sa bayan ng Boac, makikita nyo po. Pagpasok nyo po sa main entrance, bandang kaliwa, makikita nyo po yung Best Juice at saka BestCaffe natin na nakadisplay dito. Kagaya po ng sinabi ko, ipunin lang po yung mga sachet natin at atin pong isasama sa ating raffle promo. Ayan. Thank you, sir.
Ayan. Kagaya nung nabanggit ni Sir, mura dito sa loob. Tsaka ipunin pa rin po natin ang mga sachet. Sir Neil, bakit kaya paborito ng mga taong bilhin ang BestCaffe?
Ayan, base po dun sa mga feedback na nakuha natin sa ating Facebook at sa ating mga account, nagme-message sila sa atin kasi yung epekto sa katawan, ramdam nila kaagad. Unang-una, yung tinatawag natin na colon cleaning, yung siguro po sanhi po yan ng ating mga sangkap na napapadalas yung pagdumi, pero hindi po yun LBM, ano po, it's a normal na nagkakaroon po ng cleansing sa ating katawan. So mararamdaman niyo po yon mga ilang araw, mga 2 hanggang 3, hanggang inaayos po yung ating paglilinis sa ating colon. Kasi po meron po siyang barley grass na isang number 1 antioxidant and mangosteen na ang papel talaga nila sa ating katawan ay napakalaki. And then samahan pa natin ng malunggay, guyabano, at saka po yung stevia na pampatamis niya. So tinatangkilik po siya unang-una dahil po dun sa sangkap, pangalawa po dun sa presyo. Yung presyo po natin sir talaga abot kaya ng masa, lalo-lalo dito sa loob ng Tan Jinang Store, ang presyo nila po ay mas mababa sa ating suggested retail price.
Ayan. Sir Neil, nabanggit mo kanina, stevia. Ito ba yung dahilan kung bakit matamis yung product? Or ito yung, walang asukal ito, ano? Ito ay dahil dun sa ingredients na stevia. Ayun po ako makikita ninyo pagkabili nyo po ng kahon o di kaya ng sachet ay nakalagay naman po ang mga ingredients doon at ito po ay organic at napaka-healthy. Nabanggit din ni Sir Neil na meron itong kasamang barley. Nabasa ko na dati sa internet yung barley at talaga napaka-effective nitong panglinis po ng ating katawan.
Barley grass. Sir, kung mapapansin nila, no? Kung mapapansin po nila dito sa box natin, nakalagay dito sugar 4%. Ito po ay sugar mula sa katas ng prutas at gulay. Hindi po ito yung tablespoon sugar na yung tinatawag natin na refined sugar. Wala po tayo, hindi po tayo gumagamit noon para magbenepisyo yung mga kababayan natin na minomonitor yung kanilang sugar level para maging safe. Ang stevia po ay isang alternatibong pamamaraan para magawing matamis ang isang produkto o ang isang pagkain. Alternatibo dahil hindi po siya nakakasama sa ating katawan, bagkus nakakapagbigay po siya ng iba't ibang health benefits. Ang stevia po ay may kakayanan na in-neutralize ang ating sugar. Yun po yung isang advantage natin at wala po siyang masamang epekto sa katawan ng tao. Yun po ang advantage ng stevia. Isang alternatibong sangkap para mapatamis ang ating inumin at pagkain sa natural at herbal na paraan.
Uy, Sir Neil, mabanggit ko lang, ano, nag-take ako nito kaninang umaga at dalawang pandesal lang at hanggang ngayon ay pakiramdam ko ay busog pa rin ako. Merong time kasi na pag kailangan kumain ng agahan, tapos ito, nag-take lang ako nito, hanggang ngayon ay pakiramdam ko ay busog pa rin ako. Yun ba yung isa sa mga benefits nito, sir?
Yun yung epekto na sinasabi ng mga kababayan natin. Ang bilis ko maramdaman yung epekto ng herbal coffee ninyo. Hindi ko kailangan makaubos ng isang box bago ko makita yung on the spot may mga makikita na kayong pagbabago kagaya ng pagpunta sa CR kasi tapos sa yung matataas ang uric acid, binabalanse niya po yung uric acid natin. Makikita niyo dun sa ating ihi yung kung from yellow to white.
Magiging gaga, ibabalanse niya po yon. Alam po naman natin lahat na ang herbal ay unti-unting pag-repair ang ginagawa niya sa ating katawan. Hindi po siya on the spot na ayan na kaagad. Unti-unting pag-repair hanggang maging normal yung ating mga nararamdaman sa ating katawan. Yun po ang epekto ng herbal. Kaya po hanggat maaari, yung mga tao ngayon nakikita nila, uy, maganda yung herbal sa ating katawan. At ang isa pa, ito po sa ayot sa gusto natin, ang herbal na sangkap, gulay at prutas ay ginagamit pa ng ating mga ninuno noong unang panahon. Ano? Hindi pa natin alam, ninuno natin ginagamit na, kagaya po ng malunggay, matagal nang ginagamit. It's proven. Hindi po dahil sa aking sinasabi, kundi base sa mga pag-aaral. Ang mangosteen po ay number 1 antioxidant. So, hindi po tayo tatamaan ng anumang uri ng sakit at karamdaman pag mataas ang ating immune system. Paano po tumataas ang immune system? Kailangan po natin siyang tulungan, pakainin po natin siya ng mga prutas at gulay na mayaman sa mga sangkap, kagaya po ng mangosteen, malunggay, guyabano, barley grass, at syempre yung pampatamis niyang stevia.
Totoo naman yun, sir. At dumaan po sa proseso ng or nag-conduct din po silang study para lang magawa ang product na ito at ito po ay proven na. Tapos na napapakinggan ko na nag-usap si Sir Adrian at si Ma'am Laila, pareha sila ng comment na pag sa agahan, pag uminom sila ng BestCaffe 8-in-1 Coffee Mix, hanggang magtanghalian ay busog pa rin sila. So palagay ko ay yun nga ang epekto nung kape na ito. So tinry ko din naman at ganoon din sa akin. Ay sir, marami nagme-message sa akin, paano daw ba umorder o paano ka makakontak? Meron ka bang hotline or cellphone number?
Doon po sa mga nasa Boac, ano po, dito, madali pong makita itong Tan Jinang Store. At ang isang benepisyo nga po ay maganda yung binibigyan nilang presyo sa atin. Pangalawa, message nyo po kami sa BestCaffe Marinduque. Lahat po ng inyong inquiries, sasagutin po namin. Lahat po ng inyong katanungan tungkol sa produkto, lahat po ng katanungan tungkol sa presyo at sa mga lugar kung saan saan mabibili. Message lang po tayo sa BestCaffe Marinduque at makapapanood po tayo madalas sa Marinduque News Network, doon po sa ating mga ads. So, ang BestCaffe po ay kami po ay purong Marinduqueño. Kami po ay nandito, pinapakilala po natin ating product. Higit po sa lahat ng ating produkto ay approve po ito ng FDA. Ano po? Meron po tayong Food and Drug Certificate na nakatunayan na nakapasa. Ang tanong po nung isa sa akin, sino ba yung gumawa ng BestCaffe ninyo? Isang mayamang negosyante. Sasabihin ko po sa inyo totoo, ang gumawa po nito isang natural medicine doctor or naturopathy doctor. So hindi po siya basta negosyante lang. Isa po siyang natural medicine doctor na marunong pagdating sa ating pangkalusugan na mga produkto. Kaya po napaka the best. Kaya po BestCaffe 8-in-1 Herbal Coffee Mix.
Wow, at sadya naman talagang best, ang BestCaffe. So ano pang hinihintay nyo mga kababayan ko sa Boac?
Punta na po kayo dito sa Tan Jinang Store. Ay sir, aside dito sa Boac, mayroon pa po ba kayong ibang outlet o binabagsakan ng inyong product?
Marami po. Nabibili tayo sa mga groceries and pharmacies dito sa Boac. Marami pong dito mga pharmacy. Makikita mo sa mga pharmacy, naka-display po yung ating mga produkto dyan. Then sa iba't ibang grocery po. Ayan po.
Meron din po ba kayo sa ibang bayan, sa Mogpog?
Yan po ay nabibili sa buong Marinduque. Meron din po tayo sa Mindoro. Yung mga taga Marinduque dyan sa Mindoro, salamat po sa pagtangkilik. Kahapon po, nagpadala ako ng produkto sa Mindoro, sa Victoria at Pinamalayan, sa pamamagitan ng bangka mula dito sa Gasan. Kaya kahapon yung ads ko, Sunset sa Gasan, nagpadala po ako ng BestCaffe papunta sa Mindoro kasi po mataas po yung demand at sila po yung nakiusap na kung maaari, gawa natin ng paraan na makapagpadala ng product. So, buti na lang may biyahe yung bangka kaninang umaga. Ayan.
Ay nako sir, maraming salamat po kay Sir Neil at nabigyan tayo ng pagkakataon para ma-demo at magkaroon ng free taste at dyan lang po sa labas ng Tan Jinang Store ngayong araw para kahit papaano ay malasahan ng ating mga customer o nung balak o magiging customer pa ng BestCaffe at ng Tan Jinang Store po.
Ayan. Salamat, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Huwag niyo pong kalimutan i-message kami or i-like yung aming Facebook page, yung Best Herbal Coffee Mix at saka BestCaffe Marinduque po. Salamat po mga kabayan sa inyong pagtangkilik.
At bigyan na rin natin ng pagkakataon na magpasalamat dito sa tindahan na ito sa may-ari, sa mga magkakapatid, kay Sir Tan Tony at kay Tan Aven.
Napo. Yeah, maraming salamat po sa may-ari ng Tan Jinang Store. Binigyan tayo ng pagkakataon na ipakita at magkaroon ng pre-taste ng BestCaffe dito sa kanilang harapan at maipakita yung kanilang display dito sa loob. At ako ay nagpapasalamat kasi yung kanilang mga staff ay naka-uniform ng BestCaffe. So, masayang masaya po tayo dahil isa pong pagpapahiwatig na talagang ang mga tao ay kilala na po yung BestCaffe dito sa probinsya ng Marinduque.
Opo, maraming salamat po Sir Neil. At muli, pumunta po kayo dito sa Tan Jinang Store. Pumasok po kayo sa, pagpasok nyo po na entrance ay bahaging kaliwa lamang po, and then yun, dire-diretso na po, hanapin nyo po yung product ng BestCaffe 8-in-1 Coffee Mix.
The best view.
Ito po. At ang Best Juice, ito po, Orange Dalandan Juice Mix. So maraming salamat din po sa pagsubaybay at maraming salamat din po kay Sir Adrian at kay Sir Romeo Mataak at kay Sir Dave at sa lahat ng bumubuo ng Marinduque News. Muli po, ako po si Santino Latorena. Salamat po.
Yung La Concha, wala pang bayad ah. Waben, pwede masiwat ang punta ko Santol. Pwede masiwat. Ay, ito ni, papalit ka punta tayo Santol.
Ay, hindi na klasitin.